Hey, what's up mga kajologs? So, welcome back to my channel mga kajologs. So, our vlog for today mga kajologs, ang topic natin ngayon ay kung paano kami nakarating dito sa Canada mga kajologs. So, simula mga kajologs, so uh, sa processing, uh, yung una-una ay nag-sponsor po sa amin mga kajologs sa yung tiyahin ko mga kajologs. So, uh, nasa Manila ako noon. Uh, nagtrabaho ko noon mga kajolog ay isang security guard sa isang uh, company. And then, uh, sabi sa akin ng tiyahin ko, uh, uh, mayroong uh, uh, available na papuntang Canada nung una ay nominee program mga kajologs. So, in-apply nila kami sa nominee program mga kajologs. And then, almost two years mga kajologs bago kami na-approve. Then, uh, after that mga kajologs, so pagkatapos ng processing, eh, umuwi kami sa amin. And then doon kami naghantay na aming mga uh, P R na papadala sa amin. And then after that mga kajologs, eh, yun na pag uh, sikaso ng lahat-lahat ng mga requirements mga kajolog. So after nung natapos ang lahat mga kajolog, so no November kami umalis ng Pilipinas mga kajolog, November. And then pagdating namin dito mga kajolog is uh, oh no, September ata. Oh, September mga kajolog, September no, kalakasan ng snow. Oh, oh November nga pala. Oo nga. November mga kajolog, so malakas yung snow noon nung dumating kami. So akala namin hindi malamig dito. Yung pala, paglabas namin ng airport mga kajolog is sobrang lamig talaga mga kajolog. So, and then may ang unang trabaho ko mga kajolog ay isang uh, nag-cleaning kami mga kajolog sa isang mall. Uh, kabilaan, dalawa, umaga, hapon mga kajolog. Yun ang trabaho namin sa isang mall. And then, pagkatapos niyan, mayroon isang hiring na isang company din mga kajolog sa mga pagawaan ng mga uh, ham sausage, yung mga uh, uh, tawag nito, yung mga sausage saka ham, yun, mga tocino mga kajolog. So after that, uh, siguro mga tatlong buwan ata ako noon mga kajologs. Hanggang uh, may kakilala ako na taga-amin din na mayroon daw hiring sa kanila. So doon nag-apply ulit ako doon mga kajolog. So yun, hanggang ngayon doon, uh, hanggang ngayon dyan pa rin ako nagtatrabaho mga kajolog. So laking papasalamat ko sa aking mga tiyahin dahil kung hindi sa kanila, hindi rin kami nakakarating dito sa Canada mga kajologs. And then uh, after that, so ayun mga kajolog, so hanggang ngayon uh, uh, laking papasalamat, laking papasalamat namin sa kanila dahil kung nasa Pilipinas kami mga kajolog, si iba yung buhay ng Pilipinas ay kumpara mo rito. Dito mga kajolog, si wala kang walang pinipili rito, mahirap o mayaman ka rin, pares-pares lang uh, kayo. Kung ano kinakain nila, yun din kinakain mo dito mga kajolog. Si kagaya sa Pilipinas, yung mayayaman lang yung makakabili ng masarap na pagkain. Yung mga hihirap doon, hindi sila makakabili ng ganong klaseng pagkain kasi mahirap talaga doon sa Pilipinas mga kajolog. So, yeah, uh, hanggang dito na lamang mga kajolog. So, uh, magkita-kita ulit tayo sa susunod kong vlog. Uh, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo, sa uh, panonood nyo ng aking video mga kajologs. And then, see you next another vlog. Bye.